Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa channel ko. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang limang mga proyekto na nagawa ng mahal nating Pangulo, Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa taong 2024 to 2025. Alam po natin, ang ating Pangulo ay hindi po masyadong nagsasalita, pero ginagawa niya po ang kanyang tungkulin para po sa ating mamamayan at sa ating bansa. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers natin, subscribers, at followers ng channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin guys, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Alam po natin, ang mahal nating Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ay isa po sa mga pangulo ng ating bayan na hindi po masyado nagsalita tungkol sa kanyang nagawa para sa bayan. Pero ang kanyang mga katunggali, mga DDS, palagi lang po minumura, sinasabihan na bangag, walang kwenta, bobo, tamad, palagi lang po pumupunta sa abroad, may bisyo, adik daw, pero hindi naman yun totoo. Sa video natin ngayon, isa-isahin po natin ang kanyang nagawa sa taon 2024-2025. Una-una po guys, no, sa kanyang panunungkulan, gumawa po ang ating Pangulo ng Build Better More BBM Infrastructure Program. Ayon po sa balita, Build, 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 no, na paggawa ng mga infrastructure, mga tulay, bridges, airports, railways sa buong Pilipinas, aiming for better connectivity and economic growth. Marami po siyang project na ganito na hindi masyado naibalita ng media. Ikalawa po, Maharlika Investment Fund, MIF. Sabi nga nila daw scam, scam po ito. Scam kasi ayaw nyo i-acknowledge ang magandang ginawa ng ating Pangulo. Sa ganitong project po, Philippine First Sovereign Wealth Fund, investment po ito sa mga key sectors like energy, enerhiya, agriculture, infrastructure to boost the country's long-term economic development. Para po may kukunan po tayo ng pera para sa ating panggastos. Long term po ito, no? So investment. Ikatatlo po, Kadiwa ng Pangulo Program.
Ito po ay pinaboost po ang linkages program ng ating mga magsasaka at mga fisherman, mangingisda, directly pagbibenta ng kanilang product sa mga konsumidor na affordable po, cutting out middlemen and stabilizing food prices. Nakikita po natin kung may mga middleman sa pagbibenta ng mga produkto ng magsasaka at mangingisda, nagmamahal po. So, yun po ang kagandahan ng program na ito. Ikatatlo po, Kadiwa ng Pangulo Program. Ikaapat, Enhanced Digital Efforts. Ito po ay isa sa mga project na gusto talaga na i-implement ng ating mahal na Pangulo na ang government, ng mga serbisyo ng government ay mapalapit po sa tao online, including na po ang National ID registration, tuloy-tuloy po whole year round, business registration, pag-file po ng tax to make services faster, mabilis and epektibo po. At sa huli po, ikalima po, New Agrarian Emancipation Program. Ang ating Pangulo nagpumirma po ng batas na winawala po ang 56 billions na mga utang ng agrarian reform beneficiary. Freeing palayain ang mga farmers sa loan land payments, helping the focus on improving their farms. Yun po, parang ano, tax, no, loan amnesty program po. So yun po ang limang magagandang proyekto ng ating mahal na Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos sa taong 2024 to 2025 na hindi masyado po na binibida ng ating pamahalaan, pero damang-dama natin na ginagawa niya ang kanyang trabaho bilang Pangulo. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Sana po may nalaman nyo na ang ating gobyerno po ay gobyerno na lumalapit sa tao at hindi po tulog at hindi po bangag. <laughs> Yun lang po guys. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ingat po tayo guys. Mahalin natin ang Pilipinas, mahalin natin ang ating bansa at ibang tao guys. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam.